Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media, ang di umano'y balitang kahit anong gawin ninyong pagsira sa pangalan ng mga Duterte, hindi hindi kayo magtatagumpay, lintik lang ang walang ganti. Ito ay sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos nga naging pagdinig ng Kongreso patungkol sa maanomalyang flood control project kung saan ay para daw di umano tinatakot ng mga congressman si Curlee Discaya para da, di na ito mag-witness pa at para di umano idiin nito ang pangalan ng mga Duterte sa maanomalyang flood control project issue. Sa ikinasang pagdinig ng House Probes Anomalies Flood Control Projects ng mababang kapulungan ng Kongreso ay tila sinubukang gisahin, takutin at ginapang at di pa nakontento, ginamitan pa ng Biblia ni Representative Pastor Benny Abante para lang di umano idawit ang dating administrasyon na pinamumunuan noon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte tungkol sa controversial na di umano'y maanomalyang bilyong-bilyong flood control project ng bansa na siyang sobrang nagpahirap mapagsa hanggang ngayon sa marami sa ating mga kababayan. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, matapos na pilit na ikonekta sa nakaraang administrasyon na pinamumunuan noon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang isyu ng flood control, Manila Representative Pastor Benny Abante muling napahiya kay Curlee Discaya. Ito ang isa sa mga video na umani ng simpatya ng taong bayan matapos harapang sinupalpal or supalpalin ng katotohanan ng may-ari ng Saint Gerald Construction na si Curlee Discaya, ang mambabatas na si Pastor Benny Abante. Nang patunay nito na hirap ng hirap na ang mga D P W H officials maging ang mga regional director at mga kongresista na manghingi ng lagay sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at sa umaarangkadang Build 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 program nito. Sa kabila ng takot, matapang na hinarap mismo at tahasang sinagot ni Curlee Discaya at tila nasa palakatotohanan at tila napahiya si Pastor Benny Abante nang wala itong makita or mahita sa nasabing flood control project sa nakaraang administrasyon na pinamumunuan noon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kahit anong pilit na ginisa ni Representative Benny Abante ay hindi na nagpapatinag pa at matapang na nanindigan pa rin para sa katotohanan si Curlee Discaya sa kabila ng mga banta sa kanyang buhay. Matapos walang mahita mga mambabata sa congressional hearing, lalong-lalo na si Benny Abante ay kumalat na sa mundo ng social media ang viral leak video na kung saan ay tila bagang hindi nakapagpigil At gigil na gigil di umano ang nasabing pastor at ginapang na mismo at nilapitan na sa nasabing hearing si Curlee Discaya para lang sa pitang paaminin umano kahit na nagsasabi na umano ito ng nabuong katotohanan si Curlee Discaya. Matapos nga lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Solid Duterte forever, kahit anong gawin ninyong panira sa mga Duterte, manigas ka Abante, nakaupo ka dyan, hindi ka binoto ng tao, mahiya ka naman. Don't mention about God kung itim ang budhi mo, Abante. Matakot ka sa Diyos, huwag mong idamay ang mga Duterte. Nagsasabi ng totoo, e gusto mong magsinungaling. Pastor ka pa naman, huwag mong takutin ang resource person, ikaw dapat i-contempt. Si Abante gustong gawing sinungaling ang resource person. Kung nagsasabi ng totoo, magagalit, tatakutin. Saan ba ang mga kamag-anak ni Abante? Bakit ito pinayagang makita sa social media? Kahit anong basa mo ng Biblia, pero isa ka rin naman sa sumusuway sa salita ng Diyos. Huwag magpakabanal, Abante, hindi bagay sa'yo. Nako Abante at Ridon, huwag niyong idamay dyan ang mga Duterte. Ang usapan panahon ni Marcos, iba naman patunguhan ng mga tanong niyo. Bakit ayaw niyong makulong si Zaldy Co at Martin Romualdez ng Baloslos? Tanungin mo si Villar. Sabi na nga ba kaya pinaupo yan kahit di nanalo, Diyos namin mabahagin, buti pa si Mister Discaya. At least nagpakatotoo kahit paano gumaan ang aking kalooban. Sana huwag kayong matakot, manalig po kayo sa Lord, gagabayan kayo tungo sa liwanag. Thank you. End quote.
Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng Arclight fifty-two minutes ago tungkol sa maugong na balita na allegedly mayroong namumuong kudita sa Kamara. Gusto nilang palitan ang Speaker of the House. Totoo ba ito? Okay, nagsalita ang spokesperson ng Office of the Speaker of the House, si Congressman Ace Barbers, tungkol nito. Dito, news update. Barbers, iginiit na suportado pa rin ng Kamara si Romualdez sa kabila ng umuugong na panawagan ng pagbabago. Iginiit ni dating kongresista at kasalukuyang Chief Communication Officer ng Office of the Speaker, Ace Barbers, na nananatiling matatag ang tiwala at kumpiyansa ng mga miyembro ng Kamara kay House Speaker Martin Romualdez. Ito ay matapos manawagan si Navotas Representative Toby Tiangco ng total overhaul sa liderato ng House of Representatives. Ayon kay Barbers, ang pahayag ni Tiangco ay bunga lamang ng pagkadismaya matapos itong mabigong makuha ang pwesto bilang Speaker o Appropriations Chair sa simula ng ika twentieth nga Kongreso. Okay, so Sige, kung matatag ang suporta ng mga kongresista, edi, so be it. Kaya lang, remember, sa demokrasya, power emanates from the people. Hindi sa mga kongresista. Posible, majority of the senator, uh, congressmen are supporting Romualdez as speaker. But kung ang nakakarami sa taong bayan na nagmamasid, nakikita ang nangyayaring nakawan sa pamamagitan ng flood control projects, huwag kayong pasigurado. Tignan nyo ang nangyayari sa Indonesia and Nepal. Taong bayan na ang kumikilos, walang magawa, even their army, police, whosoever. Wala silang magawa sa galit na galit ng taong bayan dahil sa talamak na korupsyon sa dalawang bansang iyon. Parehas din itong nangyayari sa Pilipinas, sobrang talamak ang korupsyon. Oh, may post si oh, may pahayag si Secretary Jonvic Remulla na first time daw niyang narinig na nagmura ang Pangulo nang makita niya yung picture ng mga uh, milyon-milyong salapi na kickback ng mga D P W H officials. Sabi daw ng Pangulo, lintik ang mga yan! Anong gagawin nila sa pera na yan? Oh, oh galit-galitan ko no. Ay, uh, hindi man nila kikita. Sila billion din. four point five billion confidential funds. Anong ginamit doon? Paano nila ginamit? Bakit hindi nila alam within three years na nanungkulan, hindi nila alam na niloloko lang siya ng mga nagre-report na kuno nandyan maganda ang mga flood control projects. Oh, ibinida pa sa SONA. O ngayon, na-booking sila. Oh, anong gagawin ng pera na yan? Ang tanong naman ng taong bayan, paano nyo gina- ginastos yung inyong confidential funds? Napakaingay ninyo maningil kay V P Sara sa one hundred twenty-five million, kalahati doon ang may notice of uh, nanawagan kayo ng accountability, transparency, nasaan yung paano nyo ginamit ang four point five billion na confidential funds? Pera ng taong bayan yan. Oh. Anyway, ito, sige. Kung suportado nga ng taong bayan ang uh, speak, ay, taong bayan, ng mga kongresista ang speaker, di, yun na yun. At huwag niyong maliitin ang galit ng taong bayan. Mag, uh, basa lang tayo sa mga comments sa Sergio Seryoso. Kung kapit to ko sa posisyon, ibig sabihin may tinatakpan at pera-pera lang. Kung hindi, hmm. Bueno, ka, magkano kaya binayad sa kanya? Okay, ito. Umaarangkada na, galit na galit ng mga estudyante sa U P. Protesta laban sa katiwalian, kumakanta sila, Martin, Martin magnanakaw, Martin, Martin magnanakaw, Martin, Martin magnanakaw, magnanakaw. Yun, ang kanta ng mga estudyante. Ito, ah.
Oh, may isa lang ito ah. Yung isang napanood kong video, kumakanta yung mga estudyante. Tingnan natin ah. Yung... Oh, ito yung kumakanta ang mga estudyante.
Joel, Joel, magnanakaw si Martin, si Martin naman! Martin, Martin, magnanakaw! Martin, Martin, magnanakaw! Martin, Martin, magnanakaw! Magnanakaw si Martin! Si Joel, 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 magnanakaw!
<laughs>
Joel, Joel, magnanakaw! Joel, Joel, magnanakaw si Martin, si Martin naman! Martin, Martin, magnanakaw! Martin, Martin, magnanakaw! Martin, Martin, magnanakaw! Magnanakaw si Martin! Si Joel, Joel, Joel.
Okay, so bukas may mas malaking rally pa. At sana hindi ito mauwi sa karahasan katulad ng Nepal at Indonesia. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion, itong post ng one oh five point one Brigada News. Sabi, panoorin. Nagsimula na ang Black Friday protest sa U P Diliman. Ang kilos protesta at walkout ay bahagi ng malawakang kampanya laban sa diumano'y talamak na katiwalian sa gobyerno kasunod ng isyu sa maanumalyang flood control projects. Kanila ring ipinawa, ipinanawagan ang mas mataas na pondo para sa edukasyon. Ito, so madami mga estudyante ha. Remember, Gen Z ang nanguna, nangulo sa Nepal and Indonesia. Kaya matagumpay ang kanilang mga protest rally doon laban sa mga tiwali, korupsyon, uh, corrupt na opisyal sa gobyerno, mga politiko. So dito, the same pattern, mga estudyante ito, U P. Nako, yung kanta nila, I don't know kung makakatulog pa ba ang mga politiko. Martin, Martin, magnanakaw. <laughs> Grabe, pakinggan natin.
Si Martin, si Martin naman! Martin, Martin, magnanakaw!
Oh.
Martin, Martin, magnanakaw! Martin, Martin, magnanakaw! Magnanakaw si Martin! Si Joel, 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 magnanakaw! Joel, Joel, magnanakaw! Joel, Joel, magnanakaw! Si Martin, si Martin naman!
<laughs>
Martin, Martin, magnanakaw! Martin, Martin, magnanakaw! Martin, Martin, magnanakaw!
Magnanakaw si Martin!
Okay, so, grabe no? Nasaan na ba yun?
Magnanakaw si
<laughs> So, I hope ha, na itong mga malawakang protest, ang alam ko, tutuloy pa ito bukas eh. Ang mas ma- malaki, bukas, Sabado. At maraming grupo. So ito, mga estudyante, ang alam ko, yung Maisog, uh, grupo ni na Attorney Vic, may malawakang rally din sila September thirteen. Then I think meron din sa September twenty-one. So, maganda ito ha. Yung kilos protesta na ganyan. Huwag lang mauwi sa karahasan. Huwag lang maitulad sa Nepal, Indonesia na so, uh, giransak, gisunog ang mga buildings, mga bahay, ninakawan. Uh, that's too much for me. Ang atin lang, napatunayan naman natin, EDSA one, very peaceful na napatalsik ang Marcos Senior Uh, EDSA two, napatalsik ang isang presidente. Wala namang nasaktan. Eh, sana, huwag tayong hahantong sa may masaktan Pilipino. Hindi natin yon na, uh, wala tayong trademark na gano'n. Okay, basa tayo sa mga comments. Tawit Boyles Ujungan, saka na ako sasali pag katulad na sa Nepal ang status. <laughs> Wag naman. Ito, hinihintay Nepal status, saka lang sasali. Ano pa ito? Jimmy De Guzman, yan lang ang magagawa natin, ang maipakita ang saloobin, pero hanggang dyan lang tayo. Yes? Hanggang dyan na lang. <laughs> Huwag nang mag-ambisyon ng ano. Pa, parang mga tanga, may magagawa kaya kaganyan-ganyan nila. Paulit-ulit rally pero tinatawanan lang kayo. May magbabago ba pag nag-rally kayo o sinasabi nyo gusto nyong sabihin? Tapos pinakinggan kayo, di ba? Wala, mga ingot. Hmm. Anyway, uh, part of freedom of expression, may mangyayari, wala. To me, maganda yung mag-rally para tingnan nyo ang Pangulo. Nang dahil sa nagsimula, eleksyon, nag, natauhan siya dahil natalo ang kanyang mga kandidato. Sabi niya, uh, it's not enough, we must do better. Uh, kaya ito ngayon, nagsusumipag ang Pangulo, nagagalit na siya. At least to me, may magagawa. Kaya huwag tayong mawalan ng pag-asa. Uh, basta huwag, huwag uh, gagawa ng karahasan. And then, huwag idamay ang walang kasalanan. Example, uh, tumawag sa akin yung anak ko, may kaibigan siya na D P W H employee. Naikwento na kawawa na daw ang mga ordinaryong kawani ng D P W H kasi hindi naman lahat kurakot dyan eh. Ang kurakot lang, yung mga humahawak ng projects. Eh, yung mga nasa admin, nasa maintenance, ang dami namang ano nang kan, nadadamay na sila, may death threat pa daw sa kanila. Hindi na daw nila maisuot ang uh, nito, yung uniforme na na may markang D P W H dahil binabas sila ng either personal o sa social media. Uh, apektado na ang mga ordinaryong D P W H officials. Please lang, huwag nating idamay lahat. Uh, kung sino lang yung mga bad eggs. Example, yung mga Engineer Alcantara, Engineer Hernandez, Engineer, so sila lang ang ano, ipas natin. Huwag yung buong ahensya. Naniniwala pa rin ako na maraming matitino uh, sa D P W H. I-identify lang natin. Oh, example, si Secretary Dizon, napakabilis. Mga isang linggo pa lang yan na umupo. Nasampahan niya na ng kaso, uh, I think twenty D P W H officials. Yan ang mga ibas natin. Ulitin ko, yung mga B G C, uh, Bulacan Group of Contractors, Alcantara, uh, Hernandez, Mendoza, then sino pa yung iba? Ayan ang mabas. Huwag nyo namang idamay ang mga kapatiran natin na nagtratrabaho lang sa D P W H. Kawawa naman sila. Ulit, ulitin ko ha, may death threat na daw yung iba. Huwag nyo ano, huwag, huwag naman. Okay. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ng News five tungkol sa sagutan, batuhan ng akusasyon uh, between Congressman Barzaga and uh, Secretary, D P W H Secretary Vince Dizon. Naunang nagpahayag, o basahin ko muna, De- Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon responded to Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga's statement that the secretary is allegedly close to House Speaker Martin Romualdez. Ito yung exact word ng kongresista. Si D P W H Vince Dizon, loyal din yan kay Romualdez sa twenty twenty-six and dami na namang mamamatay sa baha. Tapos siya naman magre-resign. Ala, grabe no? Ibig sabihin, sabi niya, loyal, susunod lang si Vince Dizon kay, kay Romualdez. So next year, dahil sa tuloy pa rin ang kapalpakan, magre-resign si uh, magre-resign itong si ano, Vince Dizon. Ganon ang tingin ng kongresista. No. Sumagot ang sumagot ang secretary, sabi niya, kilala ko si Speaker Romualdez. Matagal na. Pero hindi ko masasabi na close friend ko siya. So medyo may pag-amin, kaya lang, hindi naman kami close, kilala lang. So sabi pa ng secretary, we are here as per directive of President Marcos. And the President says we don't have anything to do. Whoever should be responsible will be responsible. Ito ang aking comment.
Hindi, okay, ako, bilib ako kay Secretary Dizon, yung kanyang integrity, ang kanyang uh, paninilbihan. Kasi matagal nang naninilbihan. Panahon pa daw yan ng Erap administration, nasa gobyerno na. Tuloy-tuloy, from Erap to Gloria to <coughs> Gloria to Aquino, Duterte, panglimang administrasyon na ito. Ibig sabihin, matino. Kailang may nakita akong uh, parang questionable sa sabi niya na we are here as per directive of President Marcos. Kung umaasa lang siya sa Pangulo, mahina. Ang, ang dapat dyan, kung secretary ka, not so much on the Pangulo, but on sa taong bayan, sa bansa, yung pagmamahal mo sa tao. Yun ang mas matibay na pundasyon, hindi yung dahil lang sa utos sa Pangulo. Kaya matapang itong si Congressman Barzaga dahil ang ipinaglalaban niya ang mga tao. Sabi nga niya, kahit ikulong niyo ako, hindi siya natatakot. Kasi alam ko, mananalo ang taong bayan laban kay Romualdez. So, ang kanyang inaasahan, hindi mga politiko, hindi kanino. Ang inaasahan niya is the sovereign will of the Filipino people. Nako, walang makakatalo sa ganyang prinsipyo sa buhay. So, ulitin ko ah. Saludo ako kay Secretary Vince Dizon. Kailan medyo pag nagkataon, nagkagipitan, baka hindi rin tatagal. Kasi ang iniisip niya, presidente lang. Di ba? Mas maganda isipin mo yung taong bayan. So, bilib ako dito sa batang kongresista nito. Lahat binabangga niya na nung nagsimula siya. O, Romualdez, inuna niya. Isinunod niya si Senator Vic Sotto, Senate President na yan. <coughs> Sabi niya, Discaya lang ang kaya mo. Takot ka kay Romualdez. <laughs> Pati Lacson, hindi niya pinalampas. Hinamon niya, oh, imbitahan niyo si Zaldy Co at uh, Romualdez sa Blue Ribbon Committee. Kung kaya niyo, Eddie Goods, saludo kami. But kung hindi mo makayang imbitahan si Zaldy Co at uh, Romualdez, parehas ka lang din kay Senator Sotto. <laughs> Grabe. So ito na naman ngayon. Binanatan din niya si Secretary Vince Dizon na very loyal kay ano. Mm-hmm. So ano kayang mangyari dito sa... Okay, magbasa tayo sa comments. Ang dami ng sumusuporta kay Congressman Leviste ngayon. Ay, Leviste. Congressman Leandro. Siya na yung Gen Z. Siya na yung boses ng kabataan. Then of course, kahit tayong may edad, susuportahan na rin natin dahil ipinaglalaban niya tayo. Oh, sabi niya, Marty Damian, I admire this gentleman from Cavite, may bayag. Meaning itong si Congressman Barzaga, may bayag. Tony Motok Santos, just connect the dots. Oh, tama. Tabs Ford, Operation Protect the King, Sacrifice the Phone. <laughs> From the Ilocos, not by association ang basis sana, but by acts committed based on evidence. Baseless talks are nothing but papansin. Hmm? Antonio Manlangit, I agree with Secretary Dizon for as long as you're doing the right decision as Secretary D P W H, implementing what is right for the people, no problem. Still, the trust of the public will be yours. So, tingnan natin. Edward, Edward, you will never find justice in a world where criminals make the rules.
Chen Ren, Kanadong, ya ayaw papilti sa mga buhaya. Marco Rivera, fans, fancied narrative attracts media and people. Dizon acts while others talks a lot. Tess Tungol, nakakahanga ang tapang but being brave and bold in words should be supported with dignity, honesty, integrity. Maricel Lacra, pasikat din ito, wala namang binatbat. Anyway, uh, tingnan natin in the coming days kung ano ang mangyari dito. Ang bantayan natin yung Blue Ribbon Committee chaired by Senator Lacson. Ano ang direksyon nila? Itutuloy ba nila? Palagay ko, hindi na nila itutuloy yung nasimulan ni Marcoleta. Ibang approach na. Kaya sana para sa taong bayan ang gagawin nilang investigasyon. Yan natin ngayon ng opinion, reaction itong post Masang Pilipino. Tungkol ito sa hamon o grabe, uh, pahayag ni Congressman Barzaga kay Speaker Martin Romualdez. Representative Barzaga, hindi natatakot kay Romualdez dahil kakampi niya umano ang taong bayan. Nagpakita ng katapangan si Representative Kiko Barsi Barzaga. <coughs> Excuse me. <coughs> Sa kabila ng isyu na kanyang kinakaharap. Aniya, hindi siya natatakot kahit siya ay maipakulong dahil naniniwala itong hindi lang siya ang kalaban <coughs> ng Speaker Romualdez, House Speaker, kundi pati ang taong bayan. Ito, ang exact word ng kongresista, kahit ipakulong mo pa ako, <coughs> mananalo pa rin ang taong bayan. Philippines versus Romualdez. Okay. So, ngayon ko na naintindihan saan nanggagaling yung kanyang tapang. <coughs> I never expected na darating tayo sa puntong ito na may isang batang kongresista na kayang banggain si Speaker Romualdez. May, may nabasa pa akong isang post niya. Uh, why? Why only Romualdez? Yung itata, ipata, ipapatawag sa investigasyon, flood control. Why only Romualdez? Sabi niya, Romualdez is the most powerful man in the, in the country. <coughs> Excuse me. <coughs> So kung ma maimbestigahan siya at may mangyari sa kanya, ibig sabihin, all other politicians is a fair game. Grabe, no? So, tumbukin mo yung pinaka matibay, pinakamalakas. Kahit kung kaya mong natumbok, kaya mong naparusahan, eh di wala na, manginginig na sa takot ang iba. Kasi, sa narinig kong mga pahayag ni ano, congressman, <coughs> wala daw. Wala daw mangyayari sa investigasyon ngayon kasi nga, ang mga inimbestigahan, kinakasuhan, <coughs> excuse me ha, ang kinakasuhan, mga taga D P W H, mga contractors, okay naman yun. Kaya lang, May ano yan eh, triangle, trinity, yung collusion. Based sa paliwanag ni Senator Lacson, uh, Mayor Magalong, ang utak, politiko. Dito sa baba ang gumagalaw, D P W H contractors. Tanggalin mo ang isa, wala nang mangyaring korupsyon. Napa, natutunan namin yan nung bato, bago pa ako serbisyo, na sangkot ang armed forces sa korupsyon. So, nagkaroon kami ng totohanang uh, reforma para maalis ang korupsyon sa A P. So, tinuruan kami triangle of corruption. Parang, parang fire. Uh, yung nagturo sa amin, galing eh, na? Hindi, up to now, matatandaan ko. Yung fire, may tatlong elements para makagawa ka ng apoy. Ano yung three elements? Combustible material, either kahoy or dayami, whatever, yung susunugin mo. And then number two is air, oxygen. Uh, number three is spark, o yung pangsindi. Kaya kung walang pangsindi, hindi ka magkakaroon ng fire. So, tanggalin mo lang ang isa. Example, wala kang pangsindi. <laughs> Nandyan yung uh, oxygen, nandyan yung kahoy. Wala kang pang posporo, hindi ka makakagawa na ano. O kaya, walang oxygen. Walang hangin, wala, walang fire, ganon din. So, tanggalin mo yung isa. So, ano yung isa? Pwedeng kontraktor. Kung tanggalin mo lang yung kontraktor, nandyan pa rin yung utak, nandyan pa rin ang tiwaling D P W H, maraming papalit na kontraktor. So, mapapalitan mga contractors. Okay, D P W H. I, ano mo ang D P W H? I, i-professionalize mo. Kailangan kung nandyan pa rin ang mga nagpupundo ng mga singit-singit, nandyan pa rin ang ano, alanganin pa rin. Kailangan kung maalis itong mastermind, wala nang mga insertion, puros program appropriations na. Oh, anong magagawa ng ano? Anong magagawa ng D P W H? Wala na. Contractor, happy. Ang mga contractor, dahil ang contractor, negosyante yan eh. Gustong kumita. Kumita sa legal na paraan. Kaya lang ngayon, napipilitan silang magbigay kasi iniipit sila eh. Pag hindi magbigay, ite-terminate yung contract, i-delay yung project, kung ano. So, kaya napipilitan na lang. Kaya to me, least guilty ang mga contractors, biktima rin sila. Ang mga salarin, nandito sa dalawa, D P W H, o kasama na dyan yung C O A, at mga politiko. So, ang nangyayari ngayon, iniimbestigan lang, kinakasuhan dito sa baba, eh hindi naman nagagalaw dito sa taas, eh, I don't know. So, tingnan natin anong mangyari. <clears throat> Independent Commission on Infrastructure, sisimula na. Sana mayroong mangyari. Uh, sasagasaan kahit pinsan mo dyan o ano, kapartido. So, balik tayo kay Congressman Barzaga. So, nakita ko na yung tapang niya. Alam niya na suportado siya ng taong bayan. And yes, ang dami nang sumusuporta. Ako, minomonitor ko na yung mga post niya. Kaya ito, he is now the rising congressman. Siya na yung Gen Z.
Congressman, sana dito tayo ano, dito tayo mag-rally behind Congressman Barzaga. Suportahan natin para kasi wala na siyang takot eh. Kulong niyo ako. Kahit siguro patayin niyo ako. Nandun na siya sa punto na marka bahala. And may pag-asa pa ang Pilipinas habang merong katulad ni Congressman Barzaga, Mayor Magalong, uh, Congressman Leandro Leviste, of course, Senator Lacson, Senator Marcoleta, may pag-asa.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.